Magpapalamig raw sa ibang bansa ang aktor na si Daniel Padilla. Ito'y upang makatakas sa mga Marites. Nakita nga ng netizen sa immigration si D J na papuntang ibang bansa sa gitna ng kontrobersiya at pangbabash sa kanya, kaya lilipad raw ang aktor patungong Dubai. Hindi talaga tinatantanan ng pambabash ang aktor matapos silang maghiwalay ng kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo na pinaniniwalaang may involved na third party. Kumalat sa iba't ibang social media ang larawan ni D J na pupunta raw sa Dubai at mag-isa lamang itong aalis. Maraming nakapansin sa aktor habang nakapila sa immigration at naghihintay sa kanyang flight, at makalipas ang ilang sandali ay makikita sa video na may lumapit sa kanyang airport staff at sinabihan itong lumipat sa special lane. Matatandaan na tinuldukan ni Kathryn at Daniel Padilla noong isang taon at hindi na inihayag kung ano talagang sanhi ng pagkakabuwag ng kanilang eleven years na relasyon. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.